Network News.
Bagong wage hike sa Western Visayas at Negros Occidental ipinatupad na. Kasama natin sa balita si Idol Reynold Arca ng iFM Iloilo.
Ipapatupad na ang panibagong aumento sa sahod ng mga manggagawa sa Western Visayas at Negros Occidental kasunod ng pag-aproba ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa Wage Order Number RBV1-29 noong Oktubre 28. Batay sa naturang wage order, ang minimum na sahod ng mga non-agriculture, industrial at commercial establishments na may mahigit 10 empleyado ay itinaas sa 550 pesos mula sa dating 513 pesos. Samantala, ang mga kumpanyang may 10 o mas kaunting manggagawa ay inatasang magbigay ng 525 pesos kada araw, mas mataas kaysa nakaraang 485 pesos. Sa sektor naman ng agrikultura, itinaas sa 520 pesos ang arawang pasahod sa mga agricultural workers mula sa dating 480 pesos. Naging daan sa pagpapatupad ng dagdag sahod ang serye ng konsultasyon sa pagitan ng mga grupo ng manggagawa at employer. Unang isinagawa sa Panay at Guimaras noong Oktubre 8 at sinundan sa Negros Occidental noong Oktubre 15. Bukod dito, naglabas din ng hiwalay na kautusan para sa makasambahay o domestic workers na nagkakaloob ng 500 pesos na dagdag sa kanilang buwanang sweldo. Mula sa dating 6,000 pesos, magiging 6,500 pesos na ang minimum monthly salary ng mga household helpers. Kasama mo sa DYIC IFM Iloilo, Idol Reynold Arca, TatakRMN.
RMN Network News.